Sa gitna ng kabi-kabilang sigalot sa maraming bahagi ng mundo, dito sa Pilipinas ay kasalukuyang nasasaksihan ang isa sa pinakamahalagang prosesong pinagdadaanan natin bilang demokratikong bansa, at yan po ang eleksyon. Nariyan ang mga politikong nagnanais bumalik sa serbisyo publiko o kaya naman ay yung mga magkakamag-anak na nais ituloy ang nasimulan na ng kanilang pamilya. At mga artistang subok na ang galing sa harap ng kamera, ngunit magkakaalaman kung may ibubuga ba pagharap sa kamera. Napakaraming kumakandidato habang iilan lamang ang makakapasok sa balota. May pag-asa kayang naghihintay sa mga nais makasungkit ng posisyon sa politika o sa mga veterano pa rin kaya mapupunta ang korona? Sa mga datihan namang nag-iisip na muling tumakbo, taglay kaya nila ang paninindigan at katapatan upang isulong ang lahat ng kanilang layunin o hanggang pakitang gilas lamang sa panahon ng kampanya? Naitala ng Commission on Elections o COMELEC na nasa halos forty-three thousand thirty-three sa ating mga kababayan na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy at CONCAN sa filing period mula A one hanggang A eight ng Oktubre. Mula sa kabuuang isang daan at walumpu't tatlong nag-file sa pagkasenador, animnapu't anim sa kanila ang pasok sa twenty twenty-five elections, isang tumataas na trend magmula sa isang daan at pitumpu't anim na naghain ng C O C taong twenty twenty-two at isang daan at limampu't tatlo naman taong twenty nineteen. Gayunpaman, hindi pa inilalabas ng COMELEC ang mga pangalan ng animnapu't anim na kakandidato. Sa ngayon, ayon kay Garcia, ay patuloy ang ginagawang pagsala sa listahan ng mga nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy. Binigyan naman ng hanggang kahapon, Lunes, ang mga nais maghain ng petisyon upang maideklarang nuisance o panggulo ang isang kandidato. Sa mga party list naman ay nasa isang daan at siyam na po ang isinumiteng party list group sa COMELEC, ngunit sa bilang na ito, nasa isang daan at anim na po lamang ang itinuring na lehitimo. Target matapos ang COMELEC Law Department ang listahan ng mga kandidato sa pagkasenador at party list sa Miyerkules na isusumite naman nila sa Commission en Banc. Sa lokal na pamahalaan muna tayo sumilip dahil sabi nga ni former Speaker of the House, Tip O'Neill, all politics is local. Sa Batangas ay mala-election for all seasons ang magiging eksena kung saan sa ilalim ng One Batangas ay muling kakandidato sa pagkagobernador si dating Congresswoman Vilma Santos Recto, na sasamahan pa ng kanyang dalawang anak, si Luis Manzano bilang kandidato sa pagka-bise-gobernador at si Ryan Christian Recto naman bilang kinatawan ng isang distrito ng Batangas.
Sa Davao naman, wari may family feud na nagaganap kung saan dalawang longtime political rivals ang magbabanggaan dahil kakalabanin ng mga Nograles ang mga Duterte sa Davao. Noong huling araw ng, ay nag-file ng C O C si Karlo Nograles na dating cabinet secretary ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit ngayon ay nasa magkabilang kampo sila dahil si dating Pangulong Duterte ang kanyang mismong makakalaban sa pagkaalkalde. Ang kapatid naman ni Karlo na si P B A Party List Representative Migs Nograles ay kakalabanin si incumbent Davao City First District Representative Pulong Duterte. Hindi naman pahuhuli ang N C R kung drama sa politika lamang ang pag-uusapan. Sa pagkaalkalde ng Makati ay nag-aagawan sa iiwang posisyon ni Mayor Abby ang kanyang asawang si Luis Campos at kanyang kapatid na si Nancy, habang nakatuon naman ang pansin ni Mayor sa Senado para sa susunod niyang pagtakbo. Sa Parañaque ay hawig din ang tema, iisang angkan lamang ang naglalaban para sa pwesto. Sila-sila ring magkakamag-anak ang nagpapalitan, iba-ibang pwesto ngunit iisang angkan. Sa Las Piñas naman ay tila trading houses ang eksena kung saan si Senador Cynthia Villar ay gustong maging congresswoman ng Las Piñas, posisyon na kasalukuyang hawak ng kanyang anak na si Camille na tatakbo naman sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Ngunit hindi pa rito natatapos ang kanilang serye. Ang magpinsang April at Carlo Aguilar na kapwa pamangkin ni Senador Cynthia ay magtutunggali para sa pagkaalkalde. Si April ay nagnanais ituloy ang nasimula ng kanyang ina na ngayon tumatakbong vice-alkalde dahil sa term limits. Nang tanungin naman si Senador Cynthia Villar tungkol sa kanyang pananaw sa isyu ng dynasty, ay wala naman talaga umanong magagawa ang taong bayan kung yan ang bugso ng damdamin ng susunod na henerasyon.
Talagang ganun ang buhay eh. Ah, ano na yan eh, second generation eh. Cannot stop it.
Sa bandang Maynila naman ay tila mainit ang laban sa pagitan ni na Mayor Honey Lacuna at ang kanyang pinalitan na dating alkalde na si Isko Moreno Domagoso. Halata ang pagkadismaya ni Lacuna nang malamang kakalabanin siya sa pagkaalkalde ng kanyang dating running mate. Samantala, makakalaban rin ang dalawa sina Raymond Bagatsing at ang entrepreneur-influencer turned congressman na si Sam Verzosa. Speaking of influencers naman, kapansin-pansin ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng ibang mga influencers at T V personalities na nagsulputan din. Lamang man sila sa kasikatan at yan po ay hindi na bago sa ating kasaysayan, only time will tell kung sila ba ay may tunay na kakayahang humawak ng posisyon sa politika.
Sa ngayon ay wala pa tayong konkretong halimbawa ng mga bloggers at influencers na naging political powerhouses. Noong taong twenty twenty-two, tumakbo si Margot Mocha Uson bilang kinatawan ng Mother for Change o Mocha Party List matapos niyang maging isang political blogger at micro-influencer. Humawak siya ng iba't ibang posisyon sa gobyerno bilang isang appointee, saka sumubok tahakin ang eleksyon matapos ang kaliwat kanang kontrobersiya. Magmula rin sa pagiging political blogger ay tatakbo na ring party list representative si former N T F L C A C spokesperson Lorraine Badoy Partosa. Makatwiran nga namang gamitin ang kanilang plataporma sa ikabubuti ng ating mga mamamayan, ngunit may laban naman kaya ang impluwensya nila kung itatapat sa mga dati nang maimpluwensya sa larangan ng politika. Hindi biro ang tumakbo sa politika ha, abay hindi iilang araw lamang ang gugugulin ng mga nais makapwesto at ilang milyong piso rin ang ginagastos sa gustong itawid na kandidatura. Pakinggan natin ito.
Sa totoo lang, tulad nga na lagi ko po sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil ay, dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon, responsibilidad. Pero kasi may nag-push po sa akin na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao, kasi kailangan nila ng tunay na pagbabago. So ako po bilang dati nang tumutulong, sabi ko nga po ten years old pa lang po ako, tumutulong na po ako sa tao, hindi lang po sa tao, pati sa mga aso't pusa na napupulot ko po sa lansangan, inaampon ko. So hindi lang po ngayon ako tumutulong na kagaya po ng iba na dahil may kailangan, dahil eleksyon, eh, tumutulong sa mga tao. Tapos pagkatapos, wala na, hindi na ulit magpaparamdam. So hindi po ako ganun, matagal na po. So ngayon po, dahil pinupush po nila ako na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao. Kaya sabi ko, siguro nga mas marami ako matutulungan kapag ka nakaposisyon na po ako. Sa totoo lang po, hindi po sila politiko or ano, normal na tao lang po, kaibigan ko lang po.
Ang nakababahala rito ay ayaw nilang sabihin kung sino ang nag-udyok sa kanila, kung mayroon man na tumakbo. Sana'y maging tapat din sila gaya ng animoy pagiging tapat nila sa harap ng kamera kung ano ang plano nila at sino ang tumutulong sa kanila. Dahil kung itinuturing nilang parang isang collab o content ang pagtakbo ay malinaw na pangmamaliit po ito sa tunay na kahulugan ng serbisyo publiko. Mas maraming taga-showbiz ngayon ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy. Nanguna si Nora Aunor na tatakbo bilang kinatawan ng party list na People's Champ Guardians sa Kamara de Representante. Si Willie Revillame naman ay tatakbo para sa pagkasenador. Sasabak din sa senatorial race ang retiradong politiko at bilyonaryong negosyanteng si Luis Chavit Singson na ang puhunan ay salapi at ang kanyang malawak na karanasan sa politika. Sa dakong Senado naman po tayo. Kung titingnan naman natin ang Senado ay para bang something old and something new dahil marami nagnanais makabalik at may iba namang namis daw ang kanilang kapatid. May iba ring ipinamana ngunit ang plataporma nilang lahat ay iisa.
Mantakin ninyo, sakaling makapasok silang lahat ay halos kalahati ng mga pinaglalabanang pwesto ay nasa kamay lamang ng aapat na angkan. At kung susuriin pa natin ang kanilang ugnayan sa ibang sangay ng gobyerno ay siguradong magiging mas malawak pa ito. Sakaling muling maihalal si Senador Pia Cayetano ay makakasama niya ang kapatid niyang si Alan Peter. Ang magkakapatid na sina Senador Raffy, Ben at Erwin Tulfo na nangunguna ngayon sa survey ay umaasang magkakasama bilang mga senador. Ayon naman kay Ben, wala siyang nakikitang problema dahil magkakaiba naman daw sila ng pamamaraan sa politika. Tulad nga ng nabanggit kanina, si Camille Villar naman ay naglalayong palitan ng kanyang ina na nag-term limit na at naisamahan ng kanyang kapatid na si Mark Villar. Ayon kay Camille, bilang millennial candidate ay makatutulong daw siya sa paghahatid ng bagong estilo ng politika sa bansa. Noong tanungin naman siya ukol sa potensyal na nepotismo sa politika, ito ang naging pahayag niya.
Actually, that, I think that is a very good question. I think what's very important here is that, to remember here is that we were all elected officials. My father, my mother, and my brother. And nagsa- nagpapasalamat po kami sa tao, ng taus-puso sa ating mga kababayan sa tuloy nil, patuloy nilang pagsuporta at pagbibigay ng tiwala sa aming pamilya.
Sabi ng iba, politics runs in the family, ngunit ang good governance ay kayang matutunan. Ngunit kung sa iilang angkan lamang umiikot ang serbisyo publiko, ay bakit pa tayo bumoboto? Ngunit sabi rin nila, voting is the expression of our commitment to ourselves, one another, this country, and the world. Wala po tayong pinatatamaan rito at lalong wala tayong pinapaboran. Nais lamang natin na maging kampante ang taong bayan na kung sino man ang mailuluklok sa pwesto ay dadalhin tayo sa tamang landas sa mga taong darating. Hindi naman kasi pelikula, noontime show, Facebook Live o kaya TikTok ang ating gobyerno. Ang paghalal ng tamang kandidato ay isang bagay na nangangailangan ng malalim at masusing pag-iisip. Kilalanin nating mabuti ang bawat kandidato, ang kanilang layunin at tunay na saloobin. Huwag nating kalilimutan, ang pundasyon ng ating bansa ay nakasalalay sa ating kapangyarihang magluklok ng mga nararapat sa pwesto. Tatandaan, ang ating pamahalaan ay binuo ng pinagsama-sama nating buwis mula sa ating dugo at pawis. Kapag maling kandidato ang pumwesto, abay para tayong pumulot ng batong ipupukpok sa ulo.